Hi guys, it's me Jeanne once again and welcome or welcome back to my YouTube channel. So for today's video, pag-usapan natin kung ano ba talaga yung color of the year 2024 kasi sa dami ng lumalabas na mga colors, medyo at marami ang naguguluhan kung ano ba talaga yung susundin nilang kulay, ano yung damit na isusuot nila sa pagsalubong ng bagong taon, yung mga accessories, kulay ng accessories na gagamitin nila for New Year 2024. Kasi we've seen a lot of colors from the recent months. So, we've seen those orange, peach, tapos yung sa Feng Shui is green, red, gold, and yellow. So, ano yung susundin natin? Ano yung kulay ng damit na dapat i-prepare at isuot natin for the new year? So, habang hinihintay ko yung asawa ko, so magba-vlog na muna tayo para mas maklarify pa at may time pa tayo na bumili at mag-decide kung ano ba dapat yung isuot natin sa pagsalubong ng New Year 2024. So, just keep on watching and we'll discuss that for today. But of course, bago natin ipagpatuloy, please don't forget to help me grow my channel by clicking the subscribe button below and also the notification bell as well. At syempre, kung nagustuhan or magugustuhan nyo ang video ko na ito, please don't forget to click the like button at mag-leave na din ng comments for today. So first, we've seen na yung dineclare ng WGSN na color of the year 2024 is the Apricot Crush. So ito yung shade na medyo orange na may shade of brown. So marami na tayong nakita sa Shopee na may mga family shirts na lumalabas using the color Apricot Crush. Kasi mga October pa yata or Ber months, nagpalabas na sila na ito yung color of the year 2024. But then, mga a day ago or 2 days ago, the Pantone declares na yung color of the year 2024 is the peach fuzz. So, mas lighter siya, parang pastel orange or pastel peach talaga yung effect na napaka-light, napaka-soothing ng effect na to. Kasi ito yung binigay ng Pantone Company to soothe the year 2024. Kasi mas relaxing yung color na to dahil after the pandemic, di ba, we've seen Various colors na uso yung mga gray na color. Tapos last year, Pantone color is the Viva Magenta. Parang itong kuko ko, parang ganitong kulay. So, it's very strong na powerful color. Tapos, in this year, from the very strong color na Viva Magenta ng Pantone for the year 2023, ay nag cool down sila. As in, super cool down kasi yung binigay nila na color for the year 2024 is ito ngang peach fuzz. So, paano ba tayo mag-decide kung ano ba talaga yung kulay na gagamitin at pipiliin natin sa pagsalubong ng bagong taon? So, ano ba talaga yung Pantone? Yung Pantone kasi, isa siyang company which is really reliable o sila yung source ng mga color trends, fashion trends, at saka they are also partners with global brands para sa matching ng mga colors na gagamitin sa bawat items o so kung ano yung uso na ilabas na kulay, sila yung nagbibigay ng tamang match and mix ng colors. So, kaya yung kulay na binigay nila na peach fuzz, halos siya ang nangibabaw bilang color of the year 2024. Kasi actually, sa US, by the last months of the year, meron silang color of the year season. Para naman yun sa mga interior designs nila. So lahat ng paint brands, naglalabas sila na kung ano yung na-decide nila na color of the year na magre-represent ng brand nila para gawing center or theme ng mga interior colors para sa pagre-repaint ng mga buildings or houses doon sa US. So, international na din yung effect kasi nga US affects globally, di ba? So, parang ganun din yung Pantone. Isa pa din siyang company, isa siyang brand na nagpapalabas kung ano yung kulay na para sa kanila best represents the coming year. So, para hindi tayo malito, this color from various companies or brands, ito yung mga fashion trends na lalabas sa coming year. So, you'll see in this next video, makikita mo na yung Motorola, nagpalabas na sila ng bagong model nila na phone using the peach fuzz color. Kasi yun yung color of the year na sinabi ng Pantone. So, meaning, the other brands, other mga available na mga items market-wide, pwede nilang gamitin or pwede silang sumabay sa kung ano yung nauusong color na peach fuzz at magbigay sila, maglabas sila ng mga bagong items na gamit yung color of the year na ito. But for us Filipinos, yung hinahanap kasi natin is kung ano yung color of the year na makakapag-boost ng swerte na hatid sa atin ng bagong taon na papasok, na parating, na i-welcome natin. So, dito papasok yung Feng Shui color of the year or yung lucky color na nakakonect sa kung ano yung animal zodiac ng paparating na taon, which is for the 2024, ito ay ang Year of the Wooden Dragon. Kaya you'll see, dahil nga sa element na wood, yung emerald green is very connected, very lively, represents the next year para sa growth, para sa green effect ng buhay, ng mga elements. So ito yung mas pinaka sinasabing pinakamaswerteng kulay for the year 2024. But aside from that emerald green, which represents life and growth para sa taong 2024, abundance, many more na makakapag-enhance ng positivity at ng swerte natin sa darating na taon, yung Year of the Wood Dragon, Year of the Dragon also have supplementary colors na makakapag-enhance pa din ng effect ng swerte sa buhay natin sa taong 2024. So ito ay sinasabi na ang red or bright red at saka yung gold or golden yellow ay mainam pa din na kulay na pwede mong gamitin or isuot or i-accessorize sa pagsalubong ng bagong taon. Kasi isa sila sa mga lucky colors for the year 2024. So I hope nabigyan ko ng justice or linaw yung tungkol sa issue na ito, kung ano yung mga kulay na dapat ba talaga nating isuot or gamitin sa pagsalubong ng bagong taon. Ano yung color na pwede nating gamitin para sa ating reunion. So it's up to you kung gusto mo maging sabay sa fashion trend. So you have to choose that colors na dineclare ng Pantone or other brands na siyang naaayon for the year 2024. Pero syempre, kung gusto mong mas ma-enhance ang swerte for the year 2024, so you have to choose what the feng shui or the zodiac, the animal zodiac gives us na mas makakapag-boost or makapag-pa-enhance ng swerte natin for the next year. So, thank you so much once again for watching, and please don't forget to click the like button at mag-iwan kayo ng inyong comment kung ano ba talaga yung kulay na gagamitin nyo sa pagsalubong ng New Year. So, thank you so much. Advance Happy New Year!